Bakit mo na? Yan. Huwag naman masyadong pitik. Hila ba? Hila, huwag pitik. Oo, oh, hila, huwag pitik. Ano kasi pinibigwas niyo eh. Yan. Kasi pag pinitik mo, oh, sige. Oh, ikaw naman.
Oh, ikaw.
Huwag masyadong banat. Sige lang. Oh, ikaw naman. Oh, ikaw naman.
Ah! Uwe! <laughs> Shout out.
Sige na. Wala akong malayo pa. Mamaya ka na mag-shout out.
Shout out, pangatlo na to.
Sige, huwag ka lang alis.
Pangatlo na to.
Ikaw naman. Oh! Dapat bangat na yan kasi tumigil na ako ha. Hindi na ako.
Angat natin yan.
Hindi ka pa. Hindi yata.
Naaawa ko sa tali.
Pero parang power hook lang.
Oo, foul ito.
Okay, diretso mo na. Pagod na yan. Gumagalaw lang yan, pero matatangay mo na yan. Huwag mong iigpitan kasi yung tali mo pag sabi nila masyadong maluwang yung drag mo eh. Yung tali mo hindi naman lalaban sa...
Oo. Pagka hinata ko, tinumano dito. Foul hook nga eh.
Sige.
Sige.
Hindi, wala ko.
Hindi na yan.
Pagod na yan.
Kanina pa yan.
Kaya na mo iangat sa oras. O yan na yan o, natangay mo. Natangay mo na buya.
Pumunta eh. Oh, malawak pa.
Sige lang, pagod na yan.
Paano pagod doon?
Natak na nata yung buya.
Ako, sumama nga.
Sige, ka na.
Sumama sa boya.
Masama buya? O, ika na. Nahila na eh. Buya.
Tama, tama ka na siya.
Natak yung buya. Ano pre?
Sige. Konti na lang, Ray. Malapit na, Bray.
Tama, tama.
Ano pre? Oo. Kaya dito kami sa city, di nagpaalam. Kaya, kumain ko na pala, ba't di ka nagsasabi?
Loko, loko. Nandito pa kami, nag-fishing, tapos live na kami. Nagre-retrieve, nagre-retrieve pa natin Brian. No, shout out, Kuya Jubert. Uwi na daw, flight.
Flight niya na.
Ah, Bahrain. Kasi yun lang.
Ah, magbabalik ako.
Nakakabalik pa naman, babibisita ko pa doon. Ah, uh, lang. Ingat na lang. Hindi na mapapatay, hindi na nag-ano.
Ano sabi?
Sige, ingat ka lagi.
Apa? Ano nga?
Pre, huwag ka muna mag-istorbo natin si Brian, umangat na malaking isda. Saglit, tatawagan kita ulit.
Umahatak na yan ng ulo.
Ano may boya?
Uwi na raw siya? Ha?
Bahrain. Bahrain.
Sabi siya.
Ah, punta ng Bahrain.
Ay, ina-apply nila.
Ano ba pre, natatangay?
Ah, sa Bahrain. Sa Bahrain siya.
Kaya, ano yung buhay dito? Lalapit naman dito yan. Ah, one hundred meters pa.
Parang yung boya natatangay eh.
Oo, kasi lalapit yan. one hundred meters sa buhay. Huwag na malalapit.
Hindi ko pa naman kaya titigan yung linya mo kasi walang...
Hindi naman ako si
Wala na sa buhay.
Sige, diretso lang.
Oo nga.
Einstein.
Mabigat talaga eh.
<laughs> Einstein lang po.
Kuya, dito ka kuya. G T yata to ah.
Oo siya.
Dana lang, huwag kang ma-excite, huwag kang ma-excite.
Hmm.
Maintain mo lang kung ano yung...
Hirap na hirap po si Brian.
Parang matuwa.
Yan yung kanina pang kumakagat eh.
Si Brian lang talaga kinagatan eh.
Ay, hindi. Ito, huli na.
Ay, kinagatan naman pala tayo.
Ayun, ayun siya.
G T yan. Hindi tayo papayag na iba, G T lang dapat. Ang lapis si...
Nakita ko na.
Parang di pa. Lalim. Ayun, ayun.
Ayan na, oh, nakita ko na oh. Lapis.
Laki oh.
Lapis.
Pagod na yan, pre. Isda na lang, ang isda na lang inahatak mo, pre.
Wala na, pagod na yan.
Isda na lang inahatak mo.
Ayan na po. Nailapis na.
Huwag kang ma-excite, ha. Kalma ka lang.
Oh, kalma.
Kasi dyan napuputol ang pan eh, pag nag-iiba yung pwersa.
Kabunto.
Baby, kalma. Huwag kang ma-excite para. Oh, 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 ah, ama, ah.
Huwag ka nang lumapit. Dito ka dapat. Kasi pa, para maabot ko siya.
Oh, kalma. Ayan na ang lapis na malaki.
Diba? Hindi ko maabot.
Nitro Jig.
Ah, nitro.
Okay, shout out Nitro Jig. Maharlika lang sa kalam.
Mm, nitro lang.
Look, kunin mo na tong.
Mm, kunin mo.
Woo! Nitro Jig.
Teka lang, hindi ko pa kita nakita eh.
Pakasaya ka hanggat gusto mo.
<laughs> Nakapag-angat din ng
Ay, puta, ina mo.
Oy, huwag ka magmura, bawal.
malaki.
Ay, sorry.
Yan, Nitro Jig lang po.
Oh, game, game.
Nitro Jig.
Ah, Master Brian.
Shout out, Nitro Jig.
Mm, Nitro Jig.
fifteen G.
Mm. Okay, okay, okay.